Pero, nung nakinig ka ni Soriano, naging ano ka din, Dating Daan.
Oo, dating daan.
So, idol na idol mo si Soriano, ha? At yung mga kasamahan ninyo, ano yung ang kanilang komento sa'yo na nandito ka na sa simbahan?
Ayun nga po, nanggigigil po sila, Father.
Nanggigigil.
<laughs> Opo. Kumbaga yung, oh, dyan ka na. Tapos may mga nagchat-chat, umanib ka na sa Katoliko.
<laughs>
Mga sinasabi nila mga paninira sa simbahan na ako rin, inaamin ko rin, Father Darwin, na ginawa ko rin noon. Pero na-realize ko na yung mga pinagsasabi ko noon sa Iglesia Katolika, eh, hindi naman po pala totoo. Yung mga paratang
Katulad ng ano?
yung sa pagsamba sa rebulto, gaya ng ginagamit ko noon, nasa 5:7 hanggang 9 ng Deuteronomio, yung pala yung context nun, ang tinutukoy pala doon yung pisel o yung mga idolatria na gusto sa.
Okay, double live kami ngayon, mga kapatid. Kasama ko yung mga bagitong mga kapatid natin, si Brother Fernan, Brother John Fernan.
Opo.
Bro, pakilala ka, bro.
Ah, Mago po.
Mago, isang handog.
Handog po sa INC.
INC, pero ngayon,
Opo. Aanib na po sa Catholic Church.
aanib. Bakit aanib ka, bro? Anong rason?
Para po alamin yung ano, yung mga tunay na aral sa
Pero yung mga magulang mo, anong sabi nila?
ay hindi po sila agree.
Ah, hindi sila agree.
Opo.
So, yung tatay at nanay mo, iglesia pa rin?
Yung opo.
Nabigla sila.
Opo.
<laughs> And then, kaibigan kayo. So, lagi mo itong in-evangelize.
Opo, yung kanina po, yung may mga katanungan siya, ay nasagot po natin sa tulong ng Diyos.
Amen. Pero, kasama natin mga kapatid, live tayo sa YouTube at Facebook ngayon. Ang pagbisita natin sa... Pero pangatlo sana si... Anong pangalan mo?
Si Bro Erin tsaka si kapatid ni JB Wilson.
So, apat. So, hindi lang tayo magmadali dahil ganun talaga. Mabigat pa sa kanila yung natutunan nila nung dati. Pero ikaw yung nag-evangelize sa kanya, sa kanila.
Opo, kumbaga ako po yung naging mentor nila nun sa <laughs> Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus.
Pero naging kaanib ka din sa ano, sa Iglesia ni Cristo.
Opo, naanib,
13 years old. Pero ilang taon ka na ngayon?
ano na po, 17.
Ang bata pa. So yun, ayan ang mga edad ko nung una nung nagsimula ako sa evangelization. Lapit din ako maging Baptist. Pero ano yung rason, bro, na mabigat? Bakit napagdesisyonan mo, bunga sa pagdasal mo, na babalik sa simbahan? Kikita ko, grabe yung gift mo sa ano. Kita ko yung mga ano mo, nakipagdebate ka ni Imam Rasid. <laughs> No? Oh, anong topic nito?
Christology po.
Ah, Christology. At marami mong mga Kadialog, no?
Opo.
Si Brother Dinmar, masabilista.
Opo,
No, mahilig talaga itong batang ito pagkigdiskusyon, no? <laughs> So, ilang taon ka na nagsimula sa diskusyon, bro? Sa iba't ibang sekta?
siguro po nung start nung naanib ako sa INC nung Father Darwin.
Ah, sa INC.
Grade 6 po ako noon. Bale, sinusulat ko po yung mga talata.
Ah, mga talata.
Tapos, <laughs> binabato ko nung binabato sa mga kaklase ko.
Pero, nung nakinig ka ni Soriano, naging ano ka din?
Oh, naging...
Dating Daan.
Oh, dating daan. Tas,
So, idol na idol mo sa Soriano, ha? <laughs> At yung mga kasamahan ninyo, ano yung ang kanilang komento sa'yo na nandito ka na sa simbahan?
ayun nga po, nanggigigil po sila, Father.
Nanggigigil.
<laughs> Opo. Kumbaga yung, oh, dyan ka na. Tapos may mga nagchat-chat. Umanib ka na sa Katoliko.
<laughs>
Mga sinasabi nila mga paninira sa simbahan na ako rin, inaamin ko rin, Father Darwin, na ginawa ko rin noon.
Mm.
Pero na-realize ko na yung mga pinagsasabi ko noon sa iglesia na Katolika, eh, hindi naman po pala totoo. O mga paratang lang.
Mm. Katulad ng ano?
Yung sa pagsamba sa rebulto, gaya ng ginagamit ko noon, yung nasa 5:7 hanggang 9 ng Deuteronomio, yung pala yung context nun, ang tinutukoy pala doon yung pisel o yung mga idolatria, mga Diyos-Diyosan.
Mm. Mm. Mm, mm.
Yun po. Yun, unti-unti kong pinag-aralan pagtapos ng debate namin ni Janto. At alam naman po ni kapatid na Erin yun.
Mm.
Biyahe pa lang po kami, hindi niya na ako makausap.
Bakit?
Yun nga po, iniisip ko nang iniisip yung <laughs> mga argumento, mga ano.
Ah, grabe yung research mo. At dahil hindi mo kino-close yung isipan mo, na-magnetize kayong dalawa sa katotohanan, no? At simula lang po ito dahil hindi natin kaya na pag-aralan ng simbahan eh. Dahil misteryo itong simbahan ito. <laughs> Oo, tatag ng Diyos, tatag ni Kristo. Kaya nga kahit pari na ako, lagi pa ako nag-aaral. Marami pang mga binabasa ng mga aklat. Ito po, meron tayo. Ito po ay Church Father. No? Ibibigay ko ito sa'yo. No? Yan po, Volume 1 yan. Volume 2. No? The Faith of the Early Fathers. Meron ka na ba nito?
Wala po.
Ibibigay ko yan sa'yo, ha?
Salamat po, Father Darwin.
Oh. <clears throat> Yan. Maganda yan, no? Marami kang matutunan dyan na hindi nalalaman, tulad nito. Mag-search ka. Ang ganda nito.
Mga introduction ng mga, oh, Didache is the teachings of the apostles. Saint Clement of Rome, Letter to the Corinthians. Yan. Ang dami.
Yung mga talata rin.
May ano din, may mga mag-search ka dito. Ito, alphabet ito. Search ka ng mga Passover. Example, Passover. Nandyan. Yan. Malukit mo yan. Dito ka magsi-search about marriage, mixed marriage, nandyan. Matrimony. Yung mga doktrina dito. Ang dami. Idea, idolatry, nandyan. Ano ba yung kahulugan ng idolatry by the church fathers? Ang dami nito, bro. Marami kang matutunan dito. Oh, hindi mo makaya mapag-aralan ng aral ng simbahan, di ba? Yung confession. Ito yung mga doctrinal bro. Hope, charity, sin, personal sin, actual grace. Ang dami. <laughs> Galing yan sa mga church fathers, ha? Maintindihan mo yung ano, maintindihan mo yung Biblia sa kanilang mga sulat. Example, ito, angels and demons, man, virtues, divine watchfulness, faith, about faith, about perseverance. Dito is doctrinal justification, merit, Mary, sacraments. Ang dami. Mga church fathers. Eucharist. <laughs> Ang dami. <clears throat> Eschatology. Ang dami, no? Hell and punishment, heaven and blessedness, general judgment, purgatory, dito.
Ano pala lahat.
Oo, ang dami, oh. Volume 1 pa yan. Volume 2 ito. <laughs> Yan. The Faith of the Early Fathers. And then, mabasa ka ng Biblia, oh, wide din na yung horizon mo. So, kung mag-search ka nandyan, no? Yan sa, pero bibigyan kita ng CCC, sabihin mo ni Brother John, dahil may CC pa tayo doon. Catechism of the Catholic Church of the text. <laughs> Di ba? Kaya nga kung magbabasa ako, babasahin ng buo. And then with the marami sana, bakit ba humihina? Wala namang mas mabuti dun sa ano, sa, okay, bumalik na naman.
Balik ako.
Parang kaluluwang hindi pinamisahan, mga kapatid. Pasensya na po kayo. O, balik na naman. Lapit po kayo sa malapit na parish priest po, si Yen. Good evening po. Napansin ko. Sana dito. Napansin mo ako po. Panay chat ako sa iyo. Dati po akong INC handog. Wow.
Si Sister Brad Dolly Balonga po ako, mula nung napanood ko debate ninyo ni Ramil Parba, nabago po pananaw ko sa pagka-INC ang aking buong sambayanan. Sambayanan mo po magkatoliko, pero hindi ko alam kung paano kasi mulat sa pool INC po ako. Sana mapansin nyo ako at sa mga kasamahan mo na CFD. O napansin na kita, bro. <laughs> So punta ka sa pinakamalapit na parokya, bro. Okay? Welcome home, bro, ha? Welcome home. Okay? So,
Screenshot po.
nana-screenshot. Sabi ni, maraming nanonood sa atin, sayang dahil puputol-putol yung signal namin. Para na demonyuhan yung signal natin dito, no? Hindi gusto. <laughs> Good evening, Father Darwin. Meron sana akong itatanong. Liwanagin sa ating mahal na Birhen kung totoo ba siya. Oh. <laughs> So mga kapatid, mag-data na lang tayo. Pasensya na po dahil kasama niya si Brother John Fernan, no? At magre-reels din kami ni Brother Fernan dahil isa siyang handog eh, no? At ano bang nangyari? Okay. Wait muna ha. Okay. So, ano yung mga realization mo, bro? Ngayong Katoliko ka na, bumalik ka na sa tunay na simbahan.
Ayun po, Father Darwin, nakakagalak po sa kalooban. Iba talaga yung ano Father Darwin, yung pakiramdam eh. Kumbaga nawala yung puot sa puso.
Dahil sa Protestante pa ka pa, grabe yung puot.
Opo, lalo na po sa Catholic.
Grabe yung galit. <laughs> Para yung Katolik ay patungo na sa impyerno.
O, gano'n
<laughs> Sisig ko sila. So, kailangan kong didebatiin yung mga tao. Sabi mo sa akin, ano yung sinasabi mo? Hindi ako galit sa iyo, personal, Father. Galit ako sa turo mo. <laughs> At naintindihan ko naman dahil yun ang katotohanan mo, yung level of truth na nalalaman mo sa panahon na yon, yun talaga. No? Yung nasa convinced na convinced ka eh. Naintindihan ko naman yung mga pastor. Kaya marami akong pastor na kasama. Kung nandyan ako, marami mga pastor yan. No?
na maghahanay-hanay.
Dahil iba't iba, no? Dahil gusto ko makinig sa kanila. And then, maka-express naman sila, katulad mo. Dahil may retreat ako eh, na Yung pagpunta mo dito, nag-retreat kami mga pari, kung pari sa Diocese of Tagbilaran, na hindi pinagkaloob ng Diyos na magkaharap tayo sa diskusyon. At kaya nagkaharap tayo, Katoliko ka na.
Catholic na po.
And then iba yung ano mo, yung attitude mo ngayon, di ba? Iba talaga yung nasa katotohanan, bro. And then, dandahan na mabago tayo sa Panginoon sa kanyang grasya. So, yung grasya ng Diyos ay matatanggap lang natin sa sacrament. So, kayong dalawa, magsagawa kayo ng confession bukas. So, i-search niyo yung Catalog of Sins para sa Catholic Church. Catalog of Sins. Catalog of Sins of the Roman Catholic Church. Pag kayo matulog ngayon, and then, pwede niyo ilista for confession. At ikaw, huwag mo na mag-confess, mag-baptism ka muna. Okay? Dun sa parokya. Dahil kailangan nandun yung parish priest mo dahil nabaptize na siya ng Katoliko. Ikaw ay handog. So, i-recommend natin siya sa parish priest doon <clears throat> sa lugar ninyo. Para ma-formally baptize ka doon. Hindi magkatekize kami sa iyo. Hindi ko alam, ngayon ko lang alam na handog ka. So, i-recommend ka namin sa parish priest doon. Lapit lang kayo sa parokya. Hindi ka mag-profession. Ikaw lang mag-confess bukas. And then mag-profession.
Pero si Bro Jared po, saan po na baptism si Jared?
Doon sa ano, sa kanila.
Sa parokya.
Sa parokya.
Ah, doon din.
So ikaw, pagbalik nyo doon sa lugar niyo, magpabautismo ka doon sa parokya. Para malapit lang yung pagkuha mo sa baptismal certificate mo. Malayo dito eh. Di ba?
Bukod po.
Ang buhol. Punta ka pa dito. Kukuha ng birth certificate, baptismal. Mahina. Bakit mahina? Hello? Lakas naman. Mahina lang yung boses ko. So, lumipat tayo sa cellphone dahil mahina yung internet ngayon. So, ano po ang message mo, bro, sa katulad mo na nagsisearch? Kita ko naman na grabe, dedicated, tunay talaga yung pagsisearch mo sa katotohanan. Ano yung message mo sa mga, marami ka nang naakay?
Opo, mga nasa GC po eh, kaso kinig ako. <laughs>
Ano na yung reaction sa mga inaakay mo ngayon?
Wala na po, Father. Sobrang galit na galit na po sila sa akin ngayon.
Patuloy lang dahil hindi naman madali yung decision mo. It is a miracle talaga. It is a miracle. It is not ordinary miracle, but it is An extraordinary miracle dahil hindi madali talaga. No? Dahil for 7 years, ito na yung niyakap mo na katotohanan.
Oh.
No? Idol na, kuhang-kuha mo si Soriano eh. Di ba?
<laughs>
<laughs> Idol na idol si Soriano nito. And then, may gift ka talaga sa ano, sa pakipagdiskusyon. Yun ang nakita ko sa iyo. At nakinig ako kung itong batang ito open lang. Sinasali kita sa misa ko for enlightenment. No? Sana ma-widen yung horizon ng batang ito dahil marami pa itong maakay sa katotohanan. Hindi sa personal na katotohanan, kundi sa absolute truth, universal truth given by the Lord to us. No? So ano pa kayong mensahe mo, bro, sa mga nanonood natin ngayon?
Sa mga kapatid, huwag kayong makalimot na manalangin lagi gaya ng sabi ng Apostolo Pablo sa 4:6 ng Filipos. Magbasa kayo, magsuri kayo dahil utos naman yun, nasa 4:1 ng unang 1. At subukin nyo lahat ng bagay, unang Tesalonica 5:21-22. At dun sa mga kasama ko na ngayon ang nagagalit sa akin, eh, alisin nyo yung puot sa puso ninyo. Maging open-minded kayo, huwag kayong maging panatiko dun sa isang tao. Dahil kasumpa-sumpa sa Diyos yan, sabi ni Jeremias sa 17:5 ni Jeremias, nasumpay ng tao na tumitiwala sa tao. Kaya ang sabi ni Kristo sa 6:33 ng Mateo, hanapin niyo muna ang kanyang kaharian. Eh ngayon, nahanap.
<laughs>
Eh, nandito na ako ngayon.
Amen.
Kaya, kayo mga kapatid, eh, tanggalin niyo puot niyo at magsuri kayo sa tunay na doktrina ng simbahan. At yun ang Catholic Church.
Amen. So, may naka-encounter ka ba dun sa Manila ng mga safety o mga pastor lang?
Mga pastoral.
Ah, first time mo naka-encounter ng safety dito.
Opo.
<laughs> At yung na-encounter niya, puro converted.
<laughs> Sila po, Bro Paul.
<laughs> Puro converted. Paul Alima, Brother Jando, debater yun.
Yan.
Akala ko hindi na yata converted si Brother Jando. Dahil grabe, firm na firm na yun eh. Katulad din sa iyo, firm na firm. Sabi ng nila Brother Wendell, grabe na. Grabe na yung pagka, ano niya, sa barista.
Yes.
And then, dahan-dahan lang pala. Nabuksan niya yung isipan niya. Kita ni Brother Wendell, oh, nandito si Brother Jando sa cathedral ha. Pumasok. Ano ginawa mo dito? Gusto ko nang bumalik sa simbahan. <laughs> At si Brother Paul Alima. Paul Alima is 15 years minister of Saksi ni Jehovah.
Yeah.
9 Kingdom Halls ang tatag niya. By birth pa. Oh, by birth yan. Na-convince siya dahil sa ano, sa Sa Eucharist. Sa Eucharist.
Nasa
Isa yan sa mga yung true church din. Na convince din siya. No? At salamat sa inyo, ha? Mga kapatid, nandito si Brother Jared, mag-professional faith siya. At kasama niya din na magpabautismo sa parokya nila dahil akala ko Catholic siya galing. Pero ngayon ko lang nalalaman na siya pala ay galing sa handog talaga, si John Fernan, no? At lagi itong nanonood sa'yo.
Opo, lagi ko pong kasama yan sa debate.
Ilan silang mga kasama mo sa mga kapitbahay mo na akay mo?
Sa ngayon, yung malapit lang po sa amin ito, si kapatid na Marvin. Kasama ko po siya dun sa Makati, yung debate sa mga PMCC.
PMC? Anong PMCC?
Yung kay Ferriol. Yung Pentecostal Missionary Church of Christ.
Pentecostal. Anong topic niyo, Interior?